Ayun oh. Ngayon lang ako nag uh, pag uh, ano ngayon kasi ah, ngayon lang naman humina na uli yung mga da, ano, alon. Grabe. Ayun, natsimpuhan, medyo mahina alon kaya ito. Try tayo. Lahat ng ano, lahat ng mahuli sa dala, dala. Sige, abang-abang kayo. Umpisa tayo. Isa. Ayun oh. Huh. Ay, malakas pa rin ang hangin pero amihan eh. Sana wag nang lumakas. Matagal tayo hindi nakapag uh, ano, uh, sumaglit ako kasi uh, miss ko na yung sariwang isda. Ay, ito oh. Oh, ha. Ayan. <laughs> Timpo. Ano kaya to? Wala man ang palag-palag to ah. Ayan. Okay. Ay, ito parang madalang ah. Lakas ng hangin. Oh, may napalag ah. Kaya to. Napalag oh. Mahina nga lang. Yan. Kunin natin. Dito ulit tayo sa barko. Ayun. Kaya itong mga natsimpuan ko. Angat. Angat. Ay, lawlaw. Yun oh. Lawlaw. Ayun. Ah, lawlaw. Oh. Tatlong piraso lawlaw. Lalaki nga lang. Yan oh. Malaking lawlaw.
Kaya pala na ano eh. Palag eh. Lalaki. Lawlaw. Sarap to paksiwin eh. Yan. Sariwa. Ay, humahangin malakas. Malakas hangin. Wala ka na dyan. Huh. Oh. Palag naman oh. Kaya to. Pakiramdam ko lawlaw pa rin to. Dandahanin. Maiging walaw-law para ano. Ikot. Marami atang lawlaw ngayon. Lawlaw pa rin to eh. Angat. Oh, ayan oh. Sabi na nga. Oh, dalawa. Tala dalawa lang. Ano ba yan? <laughs> Dalawa lang eh. Malaki. Hindi ito yung ginagawang turo na tuyo na laki. Mas maliliit yung ginagawang tuyo eh. Lawlaw na tuyo. Ah. Oh. Oh, madilim na. Bilis talaga ng uh, oras. Grabe. Kukunti pa. Ay, ito. Oh, yun oh. Limasag oh. Ayos. Babae. Kaya mo na. Pagbigyan nyo na ako. Babae yan. Ayun. Naku, mahirap tanggalin. Yan oh. Sa gilid nito. Ah.
Ayan. Uy, may napalag. Ha, may napalag. Ayan. Karamihan dito sa gilid na ito, talakitok eh. Ayan, lawlaw. Ingat. Ah, oh, sabi niya nga, lawlaw. Oh. Ayan, oh, oh dami oh. Oh. Oh, dami. <laughs> Grabe dami. Ha. Oh, yan. Ayos. Kawan-kawan pala. Kawan, kawan. Lawlaw na naman. Ang laki, no? Lalapad eh. Ito, mahirap tatanggalin to. Laki to eh. Pilitin natin. Malusot. Hmm. Talagang malaki siya. Hmm. Nako, ang hirap tanggalin. Ayun. Ah. Bumangka. Ayan.
Dahan-dahan. Ano mangga na yun? Ano naman, napalag na. Kanduli ba? Dala parang kagkanduli. Angat. Ayun oh. Ayun, yun, yun, yun. Yun, yun. <laughs> Ang laki. <laughs> Ayos no. Kachimpo no. Masyado napalag. Wala sa ayos kayo ah. Yun. Na, ayos. Ah, laki pala. Hindi masyado napalag eh. Pwede. Ayun oh. Gulat ako ah. Masyado, ma, ano, malikot. <laughs> Ayos. Timpo. Madilim na kasi kaya tatabihan ng mga isda. Mm. Mhm. Napalag na naman ah. Kaya, medyo mahina lang. Lawlaw na naman to. Lawlaw na naman to. Kanina mahina talaga. Sino yung banak? Isang palag lang eh. Wala nang kasunod eh. Hindi talaga pala siya magalaw. Angat. Ayun, sabi na nga lawlaw eh. Isa. Yun lang. Kunti lang. Hindi pang ulam yan oh.
Ay, ito. Ay, nako. <laughs> Katimpo rin. Hindi lang karamihan. Ay, dumilim na kasi kaya hindi na ako tumagal. May nahuli pa sana kaso lang. Eh, ay, ano ko? Buhay pa mga ambana ko. Ay, <laughs> ito. Ay, <laughs> ayan. Oh. <laughs> Buhay pa eh. Ah, uy, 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 uy. <laughs> Ayan. Nako, nako. Na, na, na. <laughs> Ang pusa, ang pusa, ang pusa.
Habulin mo, habulin mo. Dali, dali, dali.
Oh, oh, diba? <laughs>
<laughs> Hala, hala.
Ala, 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 ala.
Hala, kain yan.
Focus mo. Lapit. Ayan. Ala, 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 ala. <laughs>
Hmm.
Hmm. Ay, grabe, buhay pa.
Laki oh.
Hindi masyado na pala kanina.
Ay, hala, hala, hala.
Nako, nako, punasan mo yun mamaya.
Mapunta sa saan?
Ay mo na, ako kukuha. Punasan mo yun mamaya, mamaya, malansa. Hmm.
Tumalon siya sa.
Ayan, oh. <laughs> Oh. Ito, oh. May isa dito kanina. Malaki yun eh. Hindi ko na nakuhanan. Pa uwi na ako eh. Kaya medyo madilim na rin. Ayan, oh. Ay, sus.
Hmm.
May hipon pa, oh. Ito na, ano, nahagisan ko sa gilid eh. Pauwi na nga, madilim. Ay, ih. Ba yan? Ayan. Okay. Ano ba yan? Pakalikot.
Nakaabang sila oh.
Ayan, ano mayroon kayo dito mamaya? Hmm. Wala akong nahuli kanduli eh. Saan pa yung kailangan kanduli? Wala akong nahuli. Yung mga lawlaw, malalaki oh. Oh. Lapit. Ayan. Oh. <laughs> Yan, kita ko. Ayan. Thumbnail. <laughs> Sige. Oh! Ay, nako. Kulit. <laughs> Bye bye. Ayan lang. Sumaglit ako kasi day off, kaya ayan. Uh, ginamot yung hilig. <laughs> Okay, bye-bye. Salamat sa panonood.